Hello guys, good day to all viewers. Uh, may gagawin pala ako dito sa aking bahay at magdagdag ako ng computer. Kaya sinukatan ko ang aking lumang computer at magdagdag ako dito sa dati kong lagayan ng ibon. Kaya sinulo ko na guys ang pagtrabaho dahil may bakante ako at natukod ako sa aking deliveran doon sa Silang Cavite. Kaya nakauwi ako guys sa aking bahay at habang bakante ay sa halip na rest day ay magtrabaho uli dito sa dagdag kabuhayan ng aking uh, misis. Kaya yan guys, sukat-sukat muna, practice-practice. Kasi kung ipagawa ko pa sa iba ay uh, magagastusan pa ako, kaya ako na lang magawa at medyo may talent naman ako ng konti sa pagpapanday ng bahay. At yan nga guys, ginagawa ko yan pero totally kulang pa ang pera ko dahil uh, nailalaan ko lang yan ngayong December ang aking makukuhang uh, pundo ng ang aking company kasi nagpakaltas ako sa aking sahod na bawat sahod ko ay nagpakaltas ako ng one thousand para uh, ibili ko ng dalawang computer or tatlo, depende kung ilan ang magkasya. Kaya eh, para sana magiging sampu na ang computer na aking kabuhayan ng aking misis. Kaya abangan nyo guys, by January siguro ay magagawa na yan. Pero yan ay partial lang na paggawa dahil uh, para pag dumating ang materialis ng computer ay konti na lang ang aking gagawin. So pagkatapos pala nito guys na magawa ko ay si misis na ang nagpintura ng uh, uh, kuha ng mga plywood dahil ako ay oh, bumalik na sa aking trabaho. At yan nga guys, pinorward ko muna ng kaunti dahil uh, dahil mahaba na ang video, kaya forward ko muna ng konti para medyo mabawas-bawasan ang oras. At yan nga guys, sinukatan ko na yung taas para sa uh, pagpipistuhan ng uh, plywood. So kailangan kasi sukatan ng taas para pagpatungan ng uh, mga computer para sukat sa mga bata. So kinopya ko lang pala guys ang uh, sukat dyan sa kabilang mga lumang P C ko. Kaya pinagplanuhan ko muna kung magagawa. At totally guys, yung plywood ko ay nakagawa na rin ako ng box na dati kong ginawa na sa kailangan yung monitor ay nasa loob ng box para hindi matuldok ng mga bata ang monitor, kasi isa rin yun sa nakakasira sa monitor kapag laging tinuturo, tuldok-tuldok ng uh, mga bata ang monitor. Kaya ang ginawa kong design guys ay uh, nilagyan ko ang monitor ng box at lalagyan ko ng salamin na panibago para hindi matuldok ang screen ng monitor. Kaya yun ang plano ko dyan guys, at kaya may na sa huli ay may, na, may nagawa ko dyan na isa. So subaybayan niyo lang guys hanggang sa huli guys ay makikita nyo yun sa huli kung paano ang box ko na ginawa. At siyempre guys, tiyaga-tiyaga lang muna paggawa dahil nag-click kasi guys yung pagpatayo namin ng computer na yan at kumikita rin naman ng pambudget ni Missus Totally, uh, makaka-save-save na rin kami ng konti ng pera kapag madagdagan siguro ng uh, computer, at siyempre para rin sa dagdag maintenance ng pangbili ng maintenance in case na masira ang mga uh, part ng computer.
Ito yung dragon fruit. Kasama to.
So kailangan kasi guys na paglaanan din yung mga part ng computer dahil kung puro gastos lang sa pagkain ay mauubos talaga or masisi, ma, masisira hanggang maubos ang iyong computer kung wala kang pambili ng mga spare part. Kaya hindi lang sa pag mag-business ng computer, hindi lang hindi lang sa para sa pangsarili ang income, kundi para din sa mga uh, computer, dahil kailangan mong bilhin ng mga part kung anong nasisira, kailangan mo yung budgetan para hindi mabar down ng computeran. So kung dyan kasi guys kukunin lahat guys ay siguradong bar down ang computeran, lalo na kung wala akong trabaho. Kaya yung computer na yan guys para rin lang nagtitindahan, kasi kung dyan lahat kukunin ang budget ay siguradong mauubos. Kaya na-realize ko guys na dapat madagdagan ang computer dahil para madagdagan din ang income, at baka sakaling dyan na makukuha ang ang income or ang pang maintenance sa computeran. Kaya ginawa ko na dyan guys, at totally yung ibon ko guys ay wala na nga. Dati ang una kong vlog ay mga ibon, pero hindi natuloy kasi uh, dahil sa uh, wala nang space. Sa sobrang dami ko ng ibon, wala nang space at naingayan din yung mga kapitbahay. Kaya pansamantala muna ang dinispose ko, at so, kung sakaling pagpalain ako ng Panginoong Diyos ay i Babalik ko uli yun kung sakaling mapa-improve or mapalaki ko yung bahay ko, ay kung malagay ko sa rooftop, pwede na siguro ang ibon doon at baka hindi na disturbo sa mga kapitbahay ko na iba na ayaw ng ingay. So dito ta pala sa aming ba, lugar guys ay totally maingay talaga dahil dikit-dikit ang bahay dito at pabahay lang to ng government na galing Marikina at Pasig ang mga relocation. So nabili lang namin yan guys sa bahay na yan, the relocation ng Marikina, kaya nagkaroon kami ng kaunting barong-barong. Kaya ayan guys, at nirenovate ko naman yan pero hindi pa totaling naayos dahil inunti-unti ko lang pag ako'y may bakante sa aking trabaho. Kaya na unti-unti ko rin na-renovate. Kaya uh, yung pinagalingan nga guys ang ibon ay ngayon ay lalagyan ko ng computer, pero ang pera ay by the December pa. So mga January siguro, uh, three months na lang or mga three months na lang ay mabili ko na rin yung uh, part ng computer. So estimated ko ay dalawa lang kasi may college akong anak at kailangan ko rin ng pang budget para sa kanya. So ayan guys, panoorin nyo guys at uh, medyo uh, pinagplanuhan ko pa yan kung paano uh, i-gagawin ang isang patungan ng computer. So medyo pagandahin ko pa lang guys, at ang kulay dyan ay dilaw kasi dilaw ang gusto ko at itim ang box ng computer. At yan na guys, kina nilagyan ko na ng bakal para sa patungan ng uh, plywood. So yung kaya tinanggalan ko pala guys ng sounds guys kasi maingay yung mga nagko-computer ko dyan sa uh, kabila, kaya tinanggalan ko na lang ng sound kasi at mayroong bad words na mga salita kaya uh, di maiwasan yan sa magko-computer guys, uh, sa sobrang panggigigil ng panlala, paglalaro nila. Kaya uh, kinat ko na lang ang mga video at nakapokus na lang at nilagyan ko na lang ng voice over kasi nga maingay yung mga naglalaro at may bad words. Kaya yun nga guys, yung area na yun guys ay nilagyan ko na ng talks para sa patungan ng uh, plywood para pinaka bracket niya, at yan ang, yan ang nag, nagpapatibay doon sa plywood na patungan ng mga computer guys. So yan guys, nagkamali pala ako dyan ng pagsukat at Siyempre bago kasi ginawa ay wala pang plano, basta naisip ko lang na ganyan ang sistema ng paggawa. Kaya sumablay, pero bandang huli nag-okay rin naman at na-repair ko rin ang computer. Ang patungan pala. Totally wala pa palang computer. By December pa or January ko mabibili ang tatlong computer dyan dahil nag, medyo mahal din kasi guys, umabot din ng twenty-five ang bawat isang set. Kaya uh, kailangan din budgetan. Ayan guys, konti na lang at matatapos na. At kagaya ng sinabi ko kanina, uh, pagkatapos ko niyan ay si Missus na ang magpintura, pero hindi na videohan dahil uh, uh, siya na lang diyan nagagawa. At nilagay ko na lang sa dulo kung pagkapinis. Uh, nung pagkagawa na ay nilagay ko na dyan guys sa dulo. Kaya panoorin nyo guys hanggang dulo at nandyan yung finish ng aking trabaho.
Nasa Bicol. Ganyan kayo Bicol. Ayun na, dyan na, dyan na, ano, eh. Baka mo ang T-box. Sa B. Sa dulo ng Bicol. Baba, baba.
Bukas. Bukas at magpakailanman.
Baba nga, Sem.
Wala pa nga.
Ilan nalagay dyan, di ba? Tatlo. Ayun na, Sem.
Ano yan?
Nice.
Wala pa nga kami pangbili.
Okay na.
Nire-ready lang yan para pang nagkapera. Salpak na lang.
Mga, sa mga alam mo dyan mga nagpapautang, yung walang tubo.
Ah.
Bibili ang utang mo na kami walang tubo.
Tanong nga di kung may C W sila.
Meron ba noon utang?
Pang ano lang kamo, tulong lang kamo, utang yung walang tubo.
Wala, tatlo na tayo naka-online eh. Ba, labi mo ba?
Punta. Punta kay Discaya.
Martilyo.
Ano yun?
Bago magpisa ko dito.
Ay, naka-freeze na pala yung bank account ni Discaya. Hindi pwede yung ano.
Lahat na, ano, nakaplace na lahat.
Yeah, ready na natin dito. Ito, sakto to.
Eh, ang problema, ibang kunin sa ibang bansa. Yung iba sa ibang bansa nakabangko.
Ay, kung hindi nakabangko yung pera nila, nakalagay sa vault. O, di, ganun din.
Lay, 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 lay.
Grabe.
Hanapin ko nga yung bahay noon para ano natin.
Bak, ano tayo eh?
Sa Pasig.
Minahin natin yung bahay.
Magkabenta niyo dyan, di ba?
Ha?
Mabon.
Saan?
Parang.
four million.
four thousand.
four thousand.
Dalawa?
Sama na yung kulungan tsaka yung mga ano.
Ready na din kayo. Buhay na.
Hmm, wait.
Lang, tol. Si W nga tayo eh. Apat tayo niya, no? Oh, si W tayo!
Eh, Arthur, three thousand, binawi niya.
Di ba sakit sa kuwan niyo eh. Ay, nakasali ka na nga eh.
Tinatalo lang sa sugal. Kasi Arthur. Ah.
Dito sa bahay ko, ito ba?
Ano ba yung sigarilyo nyo? Unlimited ba yan? Kanina pa yan.
Kaya nga lang siguro
Hanggat may pambili. Pag wala ng pambili, take it lang din naman yan.
<laughs> Omsim, Kuya Jess.
Pambili.
Ayaw. Yung gabi na, I guess. Ano? Ano ito?
Apat, yung isa sa ano. Apat, rooftop. Isa sa rooftop.
Yung pinakamagulo sa rooftop ko ilagay. Doon ka.
Pinakamay ito sa rooftop.
Saan ka? Diyan ka. Para magwala ka dyan.
Sa bubong.
<laughs>
Lagyan ko ng hagdanan dyan. Para, para kapag magsigaw-sigaw ko, eh, pwedeng tira doon yung kapitbahay.
Pwede yan dyan, oh, sa taas, no? Pag naglagay ka dyan sa taas, lahat yan sila sa taas na. Sige, bukas magpa-second floor na tayo.
Sana all, mga tumama sa loto.
Si W nga tayo eh.
Kasi yung gusto nila magdagdag ng computer. O, di, ayan, magdagdag na.
Lagayan pa lang. Hindi pa sigurado to.
Ayan pala.
Baka mamaya lagayan lang to ng mga sira.
Si, mga box.
Ano yung nila?
Sabi ko.
Ito sa ito mga
No, no, naubos na yung binintahan mo, no? Putar, ubos na. Ubos na agad yung porte.
kasi mo ay kaya nga yun.
Yeah, may ipon uli akong bakal dito, no? Ibe, pabenta mo uli sa'yo, ah.
Tayo. Sino tayo?
Di ba pwede sa labas yung tubular, love?
Kaya ito, dami niya eh, no?
Ilagay di sa labas.
Hmm?
Itong tubular.
Eh.
Patong ko sa labas.
Slot boss.
Diyan na mga yan.
Sabi sinabi ko nga sa kanya, ayaw eh.
Para lakalawangin ba yan dyan sa ilalim?
Eh, okay lang mga yun.
Lagi, nagbubuhos pa naman akong tubig lagi dyan.
Pakatan yan dyan.
Kakagulo ko. Kakabisip ko na ito eh.
Magbubuhos nga ako mamaya eh.
Kaya doon. Kasi kaya doon, tingin mo.
Ilagay ako ng patay eh.
Yeah.
Tara, hawakan muna.
Ano na, Jay, saan ba yun, Jay?
Hindi palpak itong aking gawa.
Taas mo lang yan. Taas mo lang. Huwag na ako. Hindi, baba mo rin mo.
Hindi, saglit na.
Ganda rin niya eh.
Pwede na tayong magkarinderya dito.
Bakit gano'n?
Dito kainan. Magluluto akong pansit canton.
Pangalan nun?
Putol nga ako dito, lintik na to.
Ha?
Putol.
Pero na-mention ko tayo niya doon ya. Oo, nakita ko sa page, page dito, di ka mo.
Bakit gano'n?
At yan nga guys, i-weldingin ko na yung bracket at para tumibay na, lagyan ko ng bracket para tumibay at hindi ma, kahit maupuan ay hindi mabagsak or mayupi. So may welding din pala ako guys, kaya laking bagay din talaga pag kumpleto sa gamit at kung anong gagawin ay mayroong magawa.
Salamin ka.
Yan na.
Ulo mo yung salamin.
So kaya pala ako guys, guys marunong mag-welding dahil dati akong nagbabody repair ng mga sasakyan at nag-auto painting.
Sa ulo mo. Lagi na.
So matagal pala ako naging contractor dyan guys bago ako naging driver.
Yan na, yan. Sa taas yan.
Kaya in, may mga gamit pa rin ako sa aking bahay na para uh, gagamitin. Pero ang totally guys, ang compressor ng pang pangbintura ng sasakyan ay naibigay ko na sa aking bayaw doon sa Tarlac.
May wait kasi ah.
Kaya uh, kung sakaling ibalik ko yung dati kong trabaho ay panibagong pundar na naman ang gamit ng compressor.
Yan ako.
Kaya balak ko kasi guys na ibalik ko pa rin yung dati kong uh, trabaho kapag umabot ako ng sixty ng edad. So totally fifty lang ako ngayon.
Yan na yan sa baba.
Pag sixty ay balak kong magtalyer na lang uli at ayaw ko nang magmaniho dahil uh, mahirap ng matanda na na biyahe pa ng biyahe, lalo na sa uh, ano ng puyatan. So mahirap kasi pag maantokin na, pag edad ng sixty antokin na ay kailangan ng uh, sa bahay na lang or pisto na lang para lahat ng customer ay kusa na lang lumalapit kung mayroong magpapagawa.
Nice. Isa lang yan. Isa lang.
Kagaya niyan guys ay mag-welding or body repair ng sasakyan. Marunong din ako kaya ibalik ko ang dati kong trabaho. Kaya sundan nyo na lang guys dyan ang aking paggawa ng aking patungan ng computer at malapit na matapos. So yan nga ang area ng guys. Sumablay ako pero na-repair ko na. At yan nga ay niweldingan ko na para sa bracket at dugsungan ng plywood.
Toyo.
Parang yan daw.
Yan.
Ah, makikita yun sa ni J L, tsaka ni ano, ni Kangkang.
Ayaw, butong na lang, patay mo na. No,
Dalawa lang. Yun.
Anong gagawin?
Ano yung mga pagtulungan nila? Tsaka may muscle na talaga.
Kailangan ko na namin ng ano.
Peray. May pera eh. Lumagpas na eh. Hindi ko nakita. Ayun na. Isa pa.
Pwede na kaming magtayo ng restaurant.
Tingnan mo ito. Gagano ka dito karate. Ito Rob. Ang katangkad na yung
Eh, ito lang, saan to?
Huwag mo tama na yung maawa. Ha?
Saan to?
Saan?
Itong mahaba na to. Ha?
Hindi, wala talagang pasok kasi family day. Eh, sumakto yung dito sa ano.
Ano yung Sandaan.
Hindi.
Ha?
Sandaan.
Set, set mo na.
Akala ko tinutukoy mo.
Kani, set one oh five yun.
Hindi ka makasama kasi may pasok ako.
<laughs>
At yan na nga guys ang nagawa kong box para sa lagyan ko ng uh, monitor at coin slot. So ito, ikukulong ko pala ang monitor guys para hindi matuldok ng ano ng uh, mga manlalaro. At yung patungan ay nakulayan na ni Missus ng dilaw, kaya uh, kulang na lang ay dalawang box na para sa monitor at uh, computer. Tapos uh, pyesa na lang, yung mga items na lang ang bibilhin. So may, may kulang pa ako guys na dalawang box para maging tatlo ang sitting dyan sa paggawa ko. So Hanggang dito lang guys, at maraming sa nakarating dito sa video na ito sa dulo, at maraming salamat sa inyo at sa inyong pagsubaybay sa aking mga ginagawa sa aking buhay. So yan guys, ang tinuro na yan ay uh, lagayan ng coin slot. So nagawa ko na rin ang uh, isang lagayan ng uh, P C or monitor. So thank you for watching guys. See you next video. Bye bye. Uh, maraming salamat sa inyo.
Nandun nasa gilid na pala lahat.